Yo, what's up guys? Guys, tara, let's go.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim, pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
Yun na nga guys, no. <coughs> Inubo ako guys. Kasi ano, dami palang mga insekto na lumilipad. <clears throat> Ayun guys, nandito na tayo ngayon, no. Yan. Ano, nakapagtataka guys kasi doon sa unahan, ayun, no. Kita na yun, yung may umiilaw doon. Ayun guys, umiilaw na agad guys. Hindi pa tayo. Imposible guys, no, na alauna na madaling araw. Pero yung kandila, ayo, hindi, hindi maklaro dito. Pero dito guys, kita-kita ko dito. Yung kandila, ano, lumiliyab. Ayan guys, so makikita nyo doon. Walang kapitbahay dito guys. Tapos dyan, may nilibing pa dyan. May nilibing dyan banda. Ayan. So, yan, kita niyo yan guys. Walang kapitbahay. Ayan, walang kapitbahay dyan. So, papasukin natin dyan. Napaka-creepy dyan na off ko guys ah. Ano. So, tara guys. <coughs> Ah, uh, wag mo sana kayo magalit ah. Yeah, hindi po ako napunta dito po. <coughs> Para gambalain kayo. Ayan, oh, may manika guys. Oh. <coughs> Kasama natin ang ating Panginoon, no? Uh, sa lahat ng problema, eh, siya yung ano natin, sandigan. Hindi dapat tayo matakot. <coughs> Minubo ako dun sa ano guys, na insekto na pumasok sa lalamunan ko. <coughs> Sinsya na po no, sa disturbo. Ayan, grabe, napaka-creepy dito guys. Ayan yung body ko. So, ngayon guys, ako lang mag-isa dito guys. Ayan. Tahimik ng lugar. Napakatahimik. So, dala ko yung ano, ah, yung Bible. Ayan oh. Ayan yung Bible oh. Yan, yan. Oh! Yan. Galit na sila agad no. Lagay ko muna dito guys. Ayan. <clears throat> Tara guys. Sino yan? Yan guys. Ang creepy, diba? Hello? May tindig yung balahibo ko ah. Yan oh. Huh! Ah! Gulat ako doon. Nagugulat lang ako pero hindi ako natatakot sa iyo ha. Kahit anong klase pa yung mukha mo. Gulat ako doon guys. Binato ako dito.
Dito, dyan banda guys, sumisilip talaga. Isa itong misteryosong kubo ng sementeryo dito. Dyan banda. Sumisilip siya. Habang ako'y pumapasok din sa loob. Clear natin, no? Baka may sumunod. Dahil ako lang mag-isa dito guys. Ay guys, oh my God. Yan guys, oh. Guys, guys. Ay guys, ay guys. Ay guys. Tignan nyo ito na mabuti guys. Hindi natin ipa-flashlight. Titignan lang natin. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan guys, ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, kita niyo yan guys. Aswang na mangkukulam yan guys. Yan oh, yan. Yan. Pahinaan ko lang yung flashlight ko guys. Oh, ayan. Kita niyo yan. Ayan, oh. Kita niyo yan. Yan, yan. Yan. Hindi natin lapitan yan kay, kasi paglalapitan natin yan, lalayo din yan guys. Yan oh, yan, yan. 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 Yan yung aswang na mangkukulam yan. Yan oh. Oh, kita nyo yan. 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 Shoutout pala sa mga host. Oh, try nyo puntahan dito. Yan oh. Yan oh, yan, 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 yan. Yan, nakatalikod na. Ayan oh. Yan, pinahinaan ko na lang yung flashlight ko guys. Ayun oh, lumakad talaga siya oh. Para di tayo mapansin. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan. Yan. Yan guys. Yan. Yan. Yan, grabe yan. Yan, grabe guys. Yan, grabe. Yan. Yan. Kung, kung lalapitan natin yon, alam niyo naman guys. Kung lalapitan natin yan, mawawala din yan. Mas mabuti kung titigan na lang natin sa kamera. Kasi mga espiritu yan sila, hindi natin mahuhuli. Yan. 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 Grabe. Tumit tumitindig yung balahibo ko. Yan. Yan, grabe. Yan, yan guys. Ayan guys. Ayan guys. Diyan siya. Diyan siya. Ayun guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayan, ayan, ayan. Espiritu yan. Espiritu yan. La, lumalakad oh. Oh, oh, oh. Lumalakad oh. Ayan guys. Ayan guys. Tutukan na lang natin. Tutukan na lang natin guys. Oh, saan yan pupunta yan? Saan yan pupunta oh? Ih, biglang na. Up. Yan oh. Yan. Yan, yan.
Yan, yan guys, yan guys. Yan guys, yan guys. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Ayan, espiritu yan guys, espiritu yan guys. Grabe. Ah, guys, grabe yun. Yan, kita nyo yun guys. Yan. Grabe. Yan guys, ayan guys. Grabe no. Mitindig yung balahibo ko. Grabe, pagpaparamdam yun. Dito siya dumaan no. Yan, dito siya dumaan. Dito. Espiritu yun guys. Aswang na mangkukulam yun. Paglalapitan natin. Oh, oh. Paglalapitan natin yun. Hindi din natin mahahabol yun. Kasi may kapangyarihan yun. Yan. Yan. Nagre-ritual siya dito guys. Kaya pala, ano? Kaya pala yung kandila nakasindi. Tataka ko kasi madaling araw na ngayon, pero yung kandila sumisindi. Dito siya oh, dito siya dumaan oh. Yan guys, pag makita natin siya ulit, kunan na lang natin sa kamera. Kasi hindi naman natin yan mahabol-habol sila talaga. Hello? Yan, wala na. Ayan, tulad nito guys, wala na guys. Kasi alam niya na na sinusundan natin siya. Oh. Yan. Yan na. Dito tayo daan. Wala na guys, wala na.
Yan. Grabe. Comment kayo, no? Comment kayo guys kung ano sa tingin nyo. O totoo ba yun o hindi. Yan guys. Yan. Yan. Kasi matagal na tayong hindi nakabalik dito. Yan. Timing tayo, timing. Timing tayo guys. Kasi nakita natin siya dito. Kung nilapitan natin agad yun, mawawala yun guys. Oh. Yan, grabe no. Grabe guys. Ayan, nandito lang yun ba? Namamasid. Lumakad talaga siya dun, oh. Nakaitim. Grabe. Grabe talaga guys. Ayan, comment kayo ha kung ano yun mga karilgos, no? Comment kayo dyan. Ayan, grabe. Grabe, tumitindig yung balahibo ko. Hi! Grabe guys, tumitindig yung balahibo ko. Nagsisitayuan yung mga balahibo ko. Ramdam ko ang mga ano dito guys. Ah, spirit. Gaya nito. Ayan, ayan, ayan. Yan, siya, siya yung may gawa niyan. Oh? Yan. Paano siya umabot dito ng teleport? Yan, grabe guys. Huh! Tumitindig talaga yung balahibo ko. Hi! Grabe. Oh? Kita niyo yan? Grabe. Grabe dito guys. Huh! Huwag kayo magalit. Nagbablog lang ho ako dito. Grabe. Creepy ng lugar na to. Grabe guys, ang creepy.
Sobrang creepy dito. Yan, comment kayo ha kung ano yung nakita nakita ko. Aswang na mangkukulam talaga yun guys. Sobra. Yan o, siya din na may gawa no, no? Yan. Comment na lang kayo dyan guys, no? Yun lang guys. Comment kayo kung ano yun. Pray before matulog guys. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.